Luto tayo ng merienda. Yan.
Uy, may hinog-hinog na.
Dai, mga ano pa, aki pa. Dakul kuta ini, oh. Ano pa man yata siya, eh, buhay pa ba? Buhay pa man gayod. Dakulaon kuta. Ano ini, ano, masiram, ah. Magluluto akong ini. So, ayan guys, pabalik na kami sa aming hacienda. <laughs> Dinalaw namin aming hacienda hanggang doon.
Binagyo.
Binagyo kasi kaya wala kami nakuhang saging. Lahat nagkandaputol yung mga saging dito. Ito yung puno ng niyog na maliit pa. Tingnan nyo naman yan guys, so lahat putol, gawa ng bagyo. Ito, oh, ang daming, asan na yan? Sayang, oh, mga baby pa na saging. Nagkandatumba. Sayang. Ayun, no, dakulon pala, no?
Ito pa guys, oh, mga matumba. Sayang, daming saging, ayun oh. Sayang. Ito yung lubi-lubi. Only in Bicol, ito. Kaya lang isang piraso. So, yun ang aming hacienda na binagyo. Yan. Ha? Iyo, maiwasan baga, no? Bakong dati ang may kadsadiri kaini, ano? Ang may kadsadiri kaini.
Padilla.
Ha?
Padilla.
Iyo.
Kilala ng 5 taon.
Ah, tiga-arkila man sana pala nanda. Mabidyo-video lamang kita. Visiting our farm. Dipisil digdi. Ang mga aki digdi dai nagkakahurulog.
Ini dapat ini, halion ang sanga kaini.
Digdi, igwa na yan ang mga sira. Ayan. Ah, buyod.
Ilang mga gat? Buboy. Buboy.
Saan?
Bukas naman.
Mati makan maso. Ano pang ayam kagaton ka. Sarap arog kayo.
Bukag-bukag.
Hindi, makara.
The finished product.
Oh.
The finished product.
Maglagad digdi sa ano. Okay, tama na yan. Kunyari, oh. Dahil natangan, pangit kunyari yan. Sabihin ko, arroyo in the making. Oh.
Tapos kailangan ko naman dito.
Ano yun?
Ano, ang dabay, ang dabay.
Wow! Araw kayo niyo.
Dagdag pa.
Naroro.
May mantikilya ini. Butter.
So, sa
Ay, nabigla ala na lang. Asukar buda ano.
Gata.
Ano baga? Pa Manila na magibo kita na wala naman daw sa ate.
Arroyo in the making for the fiesta.
<laughs>
So, kawali na kasi. Okay na.
Yan, baga naman si Shi, Manashi. Ay, nano.
Yes! San Carlos na mahal, panalangin na banal, igurahaw, kita giyahan. Viva San Carlos! Viva San Carlos! Imadya na magselebrar kita, magdarayo, magdarawi, magdadawi.
Dai ka man ng mga bisita? Mga ano, baka nag-sure pa yun. Wala pang linya hanggang dyan sa amin.
Ah, ito yung pagtatayo.
Kaya may space pa kami dito. Ah, dito, pasok tayo sa loob.
Saan ang pasukan?
Ayan, window.
Ah.
Baba, gusto lagi sa madamo.
Hindi, tinitingnan niya hanggang saan yung ano.
Oo, eto makikita na. Just okay na. Ah, ito. Ay, hindi nakapagwalis.
Ah, ito.
Gusto mo para mga ano yung room namin?
Pwede na. Ano na lang to eh, konting ayos-ayos, no? Ito yung CR.
Oo. Kwarto. Ito siya, ano. May tubig na yun eh.
Ah.
Ah, may tubig na siya. Oo, may tubig na.
Ah, kwarto meets room. Ganon.
Oo, binubuksan.
Oh.
Ah, malaki din pala.
Oh, ayan. Ito hanggang dito sa amin.
Ito yung hanggang saan sa inyo?
Ito, papagawa kami dito ng dirty kitchen eh. Ang taas pa ng step niya.
Oo. Hanggang dyan sa anong yan, oh?
Ito, ito, ito.
Poste.
Ito, ito. Ay, hindi, hindi to. Basta to, ano to? 2 meter pa yan, 2 meter.
May muhon man yata dyan, no? May muhon.
Hanggang dito ata yun eh.
Oo.
Yan. Nandiyan yung ano yan eh.
Muhon. Tas, dapat ang gawin nyo na lang ng mga sofa gamit, minimalist, para
Ang taas. Oo, para
may space ba? Ano sa...
dito kami nag-igib eh.
Ah, oo.
Oo. Papataas pa namin ng tiles kasi mababa ang tiles eh.
Sige.
Hmm.
Pwede na.
Tubig na yan eh.
May tubig na pala.
Oo.
Kuryente na lang ang wala, no?
Kuryente na lang kulang. Ito sa taas.
Presko din pala dito, no?
Ha?
Presko ba?
Oo. Ay, bukod mo kasi yun.
Yung ano.
Tatahimik. Ito pa, lalagyan pa namin ng tiles. Marami pang gagawin dito.
Oo. Ito lang yung ano, yung turnover niya hanggang ganito lang.
Ah, ito lang ang turnover namin.
Kayo na lang magpa... Ah, dalawa pa lang CR.
Ito, tere.
Oo, papatan.
Ito pa i-extension namin to. Papabuhos ko yung garahe, yung bubong ng garahe para sa taas may terrace din.
Oo nga, dito na.
Oo, ayan. Ito pa, ano namin, garahe to eh. Yung bubong, terrace, ano, buhos para may terrace sa ano.
Extension. Oo.
Ano pa? Oh, babaril mo.
Ano? Wala maihulog kita dito. Sige. Para dalawa ng bukol mo. Tingnan mo bukol, oh. <laughs>
Ala, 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 ala.
Lumagapog ulo eh.
Paano nagkukuang bayawas, na mayawas, na atbanan sa pag
Oo. Ay, mga, ito ang tumawid kami. Ay, marami na ano.
Kapitbahay.
Ito ibang model yun eh.
pagka-pare-pares ang style.
Pare-pare.
Oo, parehas yan. Pagka-subdivision, iisa ang design niya ng bahay.
Hmm.
Pero, pag
Ito talaga pinaka-turnover nito. Wala na kaming ginagalaw dyan.
ganito lang, pwede na sa ganito, tiles na lang, konting finish na lang nito.
Oo. Wala pa kaming ginagalaw dyan.
Ito lang, ito ano to, parang salon din na maliit, no?
Oo, parang sana man dito. Oo, pagka pupunta kayo dito, dito ka matutulog.
Salon maliit. Oo.
<laughs>
Ito. Ito.
Videohan ba ko, Nicole?
Oh, video na yan.
Nicole, madulas.
Ayan na naman siya, oh.
Oh, mahulog ka ha.
Ka dito kasi.
Kulit me.
Ah. Oo, hindi ka pwede sa taas. Ayan na, salo mo, salo mo. Kuha mo.
Kuha mo.
Kuha. <laughs>
Huwag mo i-shoot. Kainin natin yan.
Yan pa.
Naka, ini ba? Ini ba? Iyo, ini? Aray, siomai. Ini? Aray. Wala na ini. Parehas sinda, Jis. Anong kay JR?
Ate, bayan.